Alright, good morning. May pupuntahan kami sa ano ngayon, San Francisco. Pero ang kakaiba na gagawin namin, iiwan namin ito sa sasakyan namin. Hindi kami magda-drive. Sasakay kami ng Uber kasi medyo matraffic doon. So, mahirap na. Aalis kami ng
Siguro pala yun. <laughs>
mga may allowance na oras or isang oras na pagitan. Pero pagdating doon, parking ang magiging problema. Eh baka malate siya. May appointment kasi siya. Appointment. Work related. So, bali, ano to, pangalawang beses ko palang magsasakay ng Uber. Simula nung dumating ako dito. I mean, pangalawang beses ko pa lang na magko-commute ng Uber papunta ron or Lyft papunta sa pupuntahan namin, lakad namin. Honda ba yan? Ayun na yata. Halika, sakay muna kami ha.
Nadadagdagan niya ng ano. Ayos na.
Malalaki din dito, no?
Nasa labas lang yung Tesla niya.
So,
Pag ano lang.
maliliit lang eh. Second exit going. Maliliit yung bahay, no?
Oh, you know.
Roundabout ba yan? Ilang minuto rin?
Yan lang. <laughs> Oo.
Yun yung mismo?
<laughs>
Parking ang problema.
Oo.
So, dinrop na kami dito. Tama nga, tama. Therapy. Yun, doon kami. Ang magiging problema nga yung parking. Wala akong makitang parking residential.
Ito siya, oh. May parking ko yan.
Eh, yan ang di natin. Ah, meron!
Oh, let's go. Let's go.
Meron.
Ha?
Meron.
Meron. Doon siguro.
Anong oras na ba?
Yeah. Dito kami, yung pupuntahan niya. Silipin nga natin kung may pwede yan, mami, kahit maaga ka pa. Silipin namin kung parking nga to. Pero, paano mo papasukan ng parking? Ha?
Kaya nga. <laughs> Wala ata.
Walang ibang papasukan.
Parang ano to, private property.
Private. No parking eh. So, wala, mami.
Diyan lang.
Walang parking. Let's go.
Laguna Hyundai. Ano lang.
At saan ang Laguna Honda?
Yan, Laguna Hyundai pa.
Asan?
Dami ko.
Oo nga, no? So, bali ano na to, downtown na to, ano? Sakop na ng San Francisco to. Pero hindi pa ito yung ano, hindi pa ito yung pasyalan.
Ewan ko kung tama yung ginawa ko.
Hindi pa ito yung tourist spot. Anong ginawa mo?
Yung tip na sinasabi mo.
Pasok muna kami. First time kong pangalawang second time na nag-Grab. Ah, Uber. Tapos merong hindi magandang nangyari ba? Trip na iwan ko yung cellphone ko ron sa ano, sa sasakyan, sa Uber. So buti na lang siguro hindi pa siya bumabiyahe. Sumagot. Nakasagot siya. Ida-drop niya sa akin ngayon. Ida-drop dito ng driver. Ah, nako. Oh, asan na siya? Sana hindi pa nakakalayo. Nasaan na yon? Buti ka mo, kinapa ko dito yung lagayan ko ng ano, na cellphone sa kaliwang ano, sa likuran, sa kaliwa, left side pocket. Asan na siya? Ay, ay, ay. So waiting na lang ako dito. Ito yung ano, umikot yung driver. Umikot yung driver. Umikot yung driver. Boss, oh.
Yeah, sorry, I was already pick up another passenger. That's why.
I'm sorry. I'm sorry.
Oh, thank you. That's okay.
Thank you, thank you.
All right.
Bye-bye.
<laughs> Eto siya. Ayan siya. Woohoo! Ayan siya. Lang yan buhay. <laughs> Kalimutan natin. At least honest si ano, nag-pick up pala siya ng pasahero na niya. Kaya pala nagtagal bumalik.
I'm gonna sell you.
Ay. Hindi kasi sanay mag-ano eh. Hindi kasi sanay mag-commute. Dapat lesson learned, no? Bago bumaba, no? I-check lahat nung nasa bulsa. Napaabot tuloy tayo ng ano. Another tip. Ano ba dito? Ah, parking. Yan. Woo! First time, second time mag-Grab, mag-Uber. First time naman malaglagan ng ano, makaiwan ng gamit. Pero okay lang, honest naman talaga sila. At saka hindi nila pwedeng maitakbo basta-basta yon dahil ano, alam mo na, yung mga technology ngayon, doon na ano. Mga technology ngayon kahit saan sila mapadpad, matitrace kung nasaan yung cellphone or yung gadget na naiwan mo. Especially yung mga ano na, yung mga smartphone, yan, mga yan, smart gadget, yan. May mga GPS na talaga yan. Lalakad tayo. Habang inaantay ko si Madam, iba rin ang neighborhood dito eh. Oh. Tahimik. Ibang-iba ron sa ano namin, no? Sa lugar namin, no? Medyo maliliit ang cut ng bahay. Parking nga. Ah, meron naman palang parking. 2 hours. May parking naman pala dito. Pwede pala. Balik na ako. So may parking pala.
Check ko lang kung ano, kung pwedeng i-drive. Pwede naman pala. Ayun pala yung gilid-gilid na yan pwede. Ito, dito. Yung guhit na yan. Dito tayo magpapasa na yung nakasulat. Ano bang araw ngayon? Wednesday. Tuesday pala ngayon. 2 hours parking, 8 a.m. 2 hours parking, 8 a.m. Monday to Friday. So, pwede. Yan. Ang problema yung U-turn. Pero iba pa rin kapag ano, nagko-commute. Wala nang iisipin pa. Baka sa pag-ikot-ikot, pag hanap ng U-turn, eh, para makapag-park dito, maubos yung oras. Yeah. So anyway, yung ano talaga ang ano dito highlight, yung naiwan ko yung cellphone ko. <laughs> Naghatid muna siya ng, nakapick up pala ng pasahero agad eh, pagkababa sa amin, kaya natagalan lang ng ilang minuto bago makabalik dito. Pero anyway, thank you Manong. Dahil dyan, bibigyan ka namin ng magandang pinakamataas na ano. Ano ba yun? Anong tawag doon? Survey. Yan. Ito pala ang Laguna Honda. Dito kami sa Laguna Honda. Ano ba to? Street ba to o road? Pasok muna ako sa loob. Mainit na. Mainit. Mataas ang sinag ng araw.
Wala. Make sure wala kang naiwan.
Ah, wala na. Kompleto. Pauwi na kami.
Wala ka bang naiwan?
Tapos na sa kanyang ano, session. Saan kaya tayo ipipick upin?
Hindi ka nga sa
Anong sasakyan? Eh, walang stop dito.
Wala pa.
Wala pa. Alright, details.
Hindi dyan.
Okay. Set up kami ng ano. May kumuha na?
Wala pa.
Papara lang kami. Nagbubo kami ng Uber. Ha?
November 20.
November 20. Ah, you can cross now.
Blue Toyota.
Ha?
Itim.
Hindi, ilang minuto? 7 minutes.
7 minutes.
Meet at the pickup point. Saan ba? Dito rin, di ba?
Yeah, dito rin. 4 oh.
Dito. Saan kaya? Dito siguro. Ito.
Saan?
Ang kulimlim dito.
Saan ka nakarating?
Ah, doon lang. Hindi ako lumayo.
Ganda ng bahay, ano?
Ano?
Ganito ang gusto kong style ng bahay.
Mga ganyan kaliliit.
Oo, pero ang cute ng structure.
Pag ginagawa ko yung ano, hindi masyadong sumasakit. Ngayon, sumasakit na. Ganda, no?
Mhm.
Parang fairy tale na ano.
Tapos mapuno. Ah, mahalaman pala.
Oh, look at that. Oo nga, no? Oh, yan ang gusto kong bahay, Daddy ko.
Yan. Dito na tayo. Ayan eh.
Yan ang style ng ano.
Dito pwede mag-park dyan eh. Oh. Kaso, saan ang iyo?
Ito? Yan, hindi ba pwede mag-park?
Hindi, kailangan yung may yung ganun.
Diyan, sa likod niya, pwede.
Oh, dun sa unahan nun, oh. O kaya dyan sa likod. Ayan, sa likuran.
3:00 eh. Hindi, maano yun.
3:00 ng hapon ka?
Oo.
Oh my God. Uber, mag-Grab ka na lang talaga. Anong araw yon?
November 20.
What day?
November 20, Monday. Lahat ng ano ko, Monday na lang.
Monday. Grab ko na lang. Pero 2 oras lang.
Dalawa, tapos mag increase hanggang 3 oras.
Ayaw mo na yun, Grab.
Yan yung ano, oh, diyan kami dati nag-ano sa Laguna.
Kasi, Laguna Honda?
Oo. Kaya nag-clinical.
Oo. Ah, nag-clinical pala kayo dyan.
Yeah, kaya nga sabi ko noon, di ba, gusto ko diyan magtrabaho. Hindi ko naman tinuloy. <laughs> LVN.
Anong trabaho dapat? Oo. Hindi mo in-apply eh.
Eh, di ba nga city yan?
Ano naman ko city? Ano ko city?
Ewan ko. Kailangan ng, ano, di ba?
Ah, yung CBT? Oo nga, no.
Yeah.
Ilang minuto pa?
5 minutes.
5 minutes. Anong sasakyan yan, Doy?
Blue Toyota.
Windy here.
Yeah.
These are nice houses. Blue houses, ano?
I know. Anong oras na? Maaga.
Oo.